Welcome back sa ating channel guys. So ngayon mag-unboxing ako sa aking nabiling microphone kasi mayroon lumabas ngayon na microphone na Yamaha 708, 788. So i-compare natin dito sa ating microphone na 688 kung alin ang mas maganda. Kaya umorder tayo ng 788 na microphone na Yamaha. So ito guys, naka-built-in na rin, naka-built-in na to na na microphone. So ito yung in-order natin sa Lazada na microphone na 788 kasi mayroon tayong dati in-order dito. Ito guys, kung mapapansin nyo, 688 siya. 688. 688 siya. Ayan. Ayan yung number, oh, 688. So in-order naman natin guys ngayon yung 788. Tingnan natin kung maganda yung kanyang sound, kung walang echo, kung katulad noong 688 na kahit itapat mo sa amplifier wala siyang echo. So ngayon, unboxing natin to guys kung parehas doon sa na wala siyang echo. So magkakaroon tayo ng review dito sa in-order natin ng microphone guys,
My side. Listen, look, and listen, and learn.
kung wala siyang echo. Ayan. Buksan natin guys. Buksan natin si Lazada. In-order pala natin to guys sa Lazada noong 12/12. Kaya naka-order tayo ng kasi medyo may discount. Yan. Nagkakahalaga to guys ng 600 pesos mahigit. So nakuha natin siya ng 507 pesos dahil sa ating mga coins, mga voucher-voucher, sa free shipping. So ayan guys, so ayan. So 788. Yung isa ko ay ito 688. Pero ito na in-order kong una, satisfied na ako rito kasi kahit itapat mo siya sa amplifier, hindi siya umiiko. Naka to guys, naka built-in yung kanyang tawag nito, yung kanyang mic. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ito.
Ayan. Oh. Naka-built-in siya dito. Naka-built-in yung kanyang dulo. So, kahit magganong-ganon siya, hindi siya mahahatak kasi naka-built-in na siya. Pati yung dito sa may saksakan niya, ayan, naka-built-in na rin. So, maganda siya guys. Recommended ko sa inyo. Kung bibili kayo ng microphone na pang videoke, ito guys, Yamaha. Mahaba yung cord, abot siguro hanggang sa labas kung nasa loob yung mic, yung ano nyo. Kumbaga siguro mga bilang,
Ano ka nasisira, ulo?
dipahin natin guys ha. Ito, dipahin ko. Ilan dipa? So, isa, dalawa, tatlo, apat. So, lima guys, lima. So, 5'6" ako guys. Limang dipa yung haba ng cord niya. Itong 688 na Yamaha na naka-built-in. So maganda to guys, yung boses niya hindi ano, hindi basag, hindi ano, basta maganda siya. Kaya kung bibili kayo ng mic, garantisado guys, Yamaha 688. Pero nakakita tayo ng Yamaha 788, subukan natin. So ito yung ating Yamaha 788. Ayan. Bago natin order guys, yung nung 77 lang itong December nung nag-sell sila 77. Kaya ito, mayroon tayong 788 na Yamaha. Kaya ngayon ang gagawin ko, bubuksan natin to guys, tapos titingnan natin kung ano yung ano niya, pagkakaiba doon sa 688. So ayan, tingnan natin to guys ha. Buksan natin kung anong pagkakaiba doon sa una-una. Talaga naman na nakasilyo pa guys. Oh. Ayan. Unboxing natin to. Kasi gusto ko kasi dalawa yung mic ko. Para just in case na may mga bisita,
Oh my God! Wow!
kailangan mag-duet-duet. Mayroon ano, mayroon tayong lalabas. So ayan oh. Double yung kanyang ano, may box na. Mayroon pang isang box. Kumbaga, talagang legit guys, dubling-dubli. <laughs> Oh. Yamaha, Yamaha, Yamaha 788. Yan. So, tingnan natin ito kung parehas. Kung naka-built-in din. So, ayun. Guys, may previous pa. Ayan. May previous siya. So, ito guys, legit oh. May previous. Tapos may, ano, ayan oh. Ito yung cord. Ito yung kanyang catalog. Kung paano. So, ayan. So, parehas. May delivery siyang
Nice.
foam para dito sa microphone. Dahil doon sa mga lasing kumakanta, hindi mo lagyan ng foam guys. So, ayan. Tingnan natin. Mahaba din yung kanyang wire guys. Oh. Mahaba. So, astig. Astig yung kanyang ano. Oh, wrap. Yung wrap niya, astig. Ayan oh. Oh. Dalawa. Kumbaga nakasealed talaga. Nakasealed na ano, oh, meron isa. Meron pang isa rito, natali. Ayan oh. So ngayon, ano natin, idipa natin kung parehas ang haba, 5 dipa.
Paano masabi?
So ayan guys, susubukan natin kung talagang hindi siya umiiko sa amplifier. Bubuksan natin yung ating amplifier dito sa baba guys. Ayan. Buksan natin. Ayan. Hinaan muna natin guys. Tapos hanap tayo ng kanta. Ayan. O, isaksak muna natin guys. Isaksak natin yung kulay blue. Yung saksak natin yung itong 788. Ayan. Saksak din natin itong 688 na Yamaha. Ayan. Ayan. Dalawa yung microphone natin ngayon guys. So ngayon, hanap tayo ng kanta.
Oh my God! Wow!
So ayan guys, may kanta na. I-on natin yung ating microphone. Tatapat natin sa speaker. So bubuliman natin yung ating amplifier. So tingnan natin guys. Ayan. Yung volume niya, pihitin natin guys. Ayan.
Ayan. So ayan, nakaano na. Tapos i-on natin yung ating Yamaha 788.
Nice.
Hindi naman gaano siyang nag-iikot. Hindi dapat, ayan, nakatapat guys. Naka-on yan. So ayan, nakasaksak din yan guys. Ayan. So parehas lang. Parehas lang sila. So malalaman lang natin sa boses. Sound. Sound check. Legit, maganda. So tingnan natin guys kung hindi ano, kung hindi ano yung kanyang boses. Pero maganda siya guys eh. Hindi siya ano, hindi siya umaalog sa loob. Walang alog, parehas. So tara, samahan niyo ako. Ayan na nga guys yung microphone natin, no. Ito na yung microphone natin na dalawa, na pang KTV talaga. Ayan. Ito yung Yamaha 688. Ito yung Yamaha 788. Parehas sila naka-built-in. Ayan. So, nakasaksak na yan guys. Ang haba ng kanyang wire, 5 dipa guys, 5 dipa. So ayan o. Ayan, nakasaksak na yan guys. So, kakanta na lang tayo. So, hanggang dito na lang siguro guys yung ating vlog. Ayan. Para dito sa ating Yamaha 688 at saka Yamaha 788.
So ayan na nga guys, napakita ko na sa inyo ang ating microphone na 788, ang ating microphone na 688 na parehas Yamaha. So natest na natin yung dalawa na yan. Maganda ang kanyang kinahinatnan. Hindi siya umiiko kahit nakatapat sa ating speaker ang ating microphone, kahit naka-on. Kaya kung ako sa inyo guys, gayahin nyo na ako. Bili na kayo ng microphone na Yamaha na pang videoke dahil ang habang wire nito ay 5 dipa guys. Napakalayo ng maabot.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
At yun na nga guys, maraming salamat sa inyong panonood. So,
Kung satisfy kayo sa ating review dito sa ating dalawang microphone na Yamaha 688 at saka Yamaha 788. So bili na kayo guys, mahaba yung kanyang wire, 5 dipa. Tapos naka ano na siya, naka-built in na yung kanyang mga kuryente. Ayan o, yung wire. So hindi na kailangan na baka mag ano ka, mga baka na mahahatak ito guys, naka-built in na siya. So hindi siya mahahatak basta-basta. Kaya kung bibili kayo ng microphone, ayan, recommended ko sa inyo Yamaha 788 at saka Yamaha 688. So ayan.
Nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
At yun na nga guys, na-review na natin yung ating dalawang microphone, yung ating 788 na Yamaha at ating 688 na Yamaha na pareha silang built-in ang ano, ang wire, ayan o. Parehas built ang wire. So maganda siya guys, recommended ko sa inyo. Kung bibili kayo ng microphone na pang videoke, so ito maganda, Yamaha 788 o kaya Yamaha 688 ito. So maganda guys, maganda yung pang videoke, maganda yung boses, satisfy tayo kung kakanta. So kung bibili kayo ng microphone, dito tayo sa Yamaha Y88 at saka Y788 at saka Y688. Ayan. So dalawa yan guys.